Matagal nang itinuring ng Russia ang Kaliningrad bilang kanilang lihim na sandata. Ang Russian exclave sa pagitan ng Poland at Lithuania ang itinuturong posibleng simula ng digmaan kontra NATO. Ayon sa marami, banta ito dahil may nakaimbak na mga sandata doon. Maaaring maglunsad ng mga misil na may dalang sandatang nuklear mula sa Kaliningrad. Gusto ng Kremlin na paniwalaan mong mas matibay kaysa dati ang hawak ng Russia sa kanilang exclave. Nagsisinungaling ang Kremlin. Ang, ang kapit ni Vladimir Putin sa Kaliningrad ay lumuluwag habang nawawalan ng kontrol ang Kremlin sa isa sa pinakamahalaga nitong teritoryo. At kailangan lang nating tingnan ang mga sinasabi mula sa Russia ngayon para makita nating kinakabahan si Putin. Siyempre, hindi kailanman magpapakita ng kaba si Putin sa publiko. Sa halip, gumagamit siya ng hukbo ng mga alipores at tagapagsalita para magbato ng mga banta, paratang, at kasinungalingan sa sino mang makikinig. Isa sa mga pinakamalakas na boses sa grupong iyon ay ang lalaking maingay tungkol sa di umano'y digmaan ng Russia at NATO. Si Sergei Lavrov, paboritong tagapagsalita ni Putin, ay paulit-ulit na inangkin na ang NATO ay nakikipagdigma sa Russia mula nang simulan ni Putin ang espesyal na operasyong militar sa Ukraine. Ilang buwan matapos mabigo ang unang pananakop at dumagsa ang suporta ng kanluran sa Ukraine, sinimulan ni Lavrov ang pagbatikos at pagbibintang. Iniulat ng Sky News noong Mayo dalawang libo at dalawampu't dalawa ang pahayag ni Lavrov tungkol sa kolektibo. Idineklara ng kanluran ang hybrid na digmaan laban sa Russia sa suporta sa Ukraine gamit ang parusa at tulong militar. Ginawa namin ang lahat para maiwasan ang direktang sagupaan, pero ngayon ay ibinato na ang hamon. Siyempre, tinatanggap namin ito, ayon kay Lavrov noong panahong iyon. Hindi na bago sa amin ang mga parusa, halos palaging nariyan ang mga iyon, sa iba't ibang anyo. Dalawang mensahe ni Putin ayon sa tagapagsalita. Sinimulan ng NATO ang laban at handang manalo ang Russia. Hanggang Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima paulit-ulit pa rin ang walang kwentang sinasabi ni Lavrov. Ayon kay Lavrov, ang mga sumusuporta sa Ukraine ay nagdeklara na ng digmaan sa Russia dahil ang natitirang bahagi ng Europa ay may lakas ng loob na tumugon, gaya ng nararapat gawin ng anumang kontinente sa patuloy na agresyon ng Russia. Lumahok si Lavrov sa pagpupulong ng Group of dalawampu o G dalawampu ng mga kalihim ng ugnayang panlabas sa United Nations o United Nations. Noong Setyembre, muling sinabi ni Lavrov na ang kanluran ang nagtulak sa krisis sa pagtulong sa Ukraine laban sa Russia. Mas malala pa, sinabi ni Lavrov na sangkot sa direktang labanan laban sa Russia ang NATO, European Union at United Nations. Matagal nang pinapakalat ng Russia ang maling kwentong ito bilang bahagi ng isang bagay. Ayon kay Artem Dikarev ng The Russian Dude YouTube channel, desperadong kailangang magpanggap na biktima ng Russia habang nakikipaglaban sa NATO. Sa ganitong desperasyon natin nakikita, ang sinabi ni Lavrov ay direktang konektado sa sitwasyon ng Kaliningrad ngayon. Sa G dalawampu United Nations at iba pang internasyonal na pagtitipon, Palaging inuulit ni Lavrov ang teorya ng sabwatan ni Putin. Idineklara ng kanluran ang digmaan laban sa Russia. Sabi ni Dikarev, ang kawawang Kaliningrad exclave ay napapaligiran ng mga halimaw at magbibigay ng matinding tugon ang Moscow. Ipinapakita ang Russia na biktima, binabaliwala ang kalupitang ginawa nito sa Ukraine at sinasabing ang pagtatanggol ng Europa sa sarili at Ukraine laban sa Russia ay tila simula ng digmaan. Matagal nang nagsimula ang digmaan. Ang Russia ang bansang nagsimula nito. Ang pagpapakita ng Russia bilang biktima ay nagtatago ng lihim na ayaw ipaalam ng Kremlin. Makikita mo ito kung babasahin mo sa pagitan ng mga linya ng mga pahayag ni Lavrov at ng kanyang mga pagtatangkang takutin ang kanluran na huwag gawin ang mga ginagawa nito ngayon. Dahil sa kilos ng Russia, nagpadala si Lavrov ng mensaheng hindi niya sinadya. Hindi lang ito tungkol sa buong Russia, kundi pati sa Kaliningrad na ginagamit ng Russia para ipakita ang kanilang kapangyarihan. Sa likod ng usok, pagpapakitang gilas at mga salitang matitindi tungkol sa matatag na tugon, nakatago ang isang gumuguhong realidad. Sabi ni Dikarev, takot na takot ang Kremlin. Para kay Dikarev, walang saysay at parang paranoid ang sinasabi ni Lavrov. Alam niya na kayang kunin ng kanluran ang Kaliningrad mula sa Russia kahit kailan nila gusto. Ayon kay Dikarev, hindi talaga para sa NATO o mga kaaway ng Russia ang pahayag nila ni Lavrov. Gusto lamang nina Lavrov at Putin na ipakita ang kapangyarihan ng Russia sa mga mamamayang Ruso gamit ang mga banta, hindi sa mga kalaban ng Estado. At ito ay isang paraan na may potensyal na gumana, lalo na sa mainland Russia, kung saan karamihan sa mga tao ay kumukuha ng impormasyon mula sa opisyal na mga balita ng Russia. Ayon sa Reporters Without Borders, halos dalawang katlo ng mga Ruso ay kumukuha ng kanilang balita mula sa telebisyon ng Russia. Ang mga istasyong pinapanood nila ay pag-aari at kontrolado ng Estado, kaya ang mga Ruso ay nakakakuha lang ng kwento na gusto ng Kremlin. At sa ngayon, ang mga salitang lumalabas sa bibig ni Lavrov ay idinisenyo para iparating ang mensahe na ang NATO at ang European Union o European Union ay mga banta at kailangang maghanda ang Russia. Maraming tao sa Russia ang nakakonekta sa internet at mataas ang internet connection rate ng bansa ayon sa Reporters Without Borders. Kadalasan, hindi pa rin sapat iyon para matigil ang propaganda ng Kremlin. Binibigyang diin ng Center for Data and Research or Center for Data and Research ang katotohanang iyan sa isang ulat noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima. Sinasabi nito na pwedeng mag-operate ang independent media sa Russia kahit may state censorship. Kadalasan, umaasa ang mga media sa internet para maghatid ng mensahe, kaya nagkakaproblema. Telegram din ang madalas gamitin. Apatnapu't apat porsyento ng Russian sa survey ng C E D A ay sinadyang sundan lang ang pro-gobyernong channel sa social media. Labing apat Porsyento lang ang sumusunod sa Center for Data and Research na oposisyong channel. Ipinapakita nito na ang karaniwang Russian ay hindi lang nalilinlang, kundi handa ring sumuporta sa Kremlin sa ganitong direksyon. Ang problema ng Russia, lalo na sa Kaliningrad, ay ito. Ang kwentong epektibo sa sinasadyang ignorante sa Russia ay hindi kasing bisa sa pananakot sa mga talagang mahalaga para sa Russia. Ayon kay Dikarev, napagtanto ng elitista ng Russia na mahirap paniwalain ang matatalino sa kasinungalingan, kaya tumuon sila sa mga madaling maniwala. Para ito sa mga Ruso. Kailangang kumbinsihin ni Lavrov ang gutom na populasyon na walan ng anak sa digmaan at nakikitang humihina ang ekonomiya, na ang lahat ng ito ay sakripisyo dahil sa paparating na NATO. Dapat paniwalaan ng karaniwang Ruso ang mensahe ni na Lavrov at Kremlin. Bagamat epektibo ang propaganda sa mainland, iba ang kaso sa Kaliningrad. Mas mahihirapan ang Russia na kumbinsihin ang mga tao sa maliit na exclave na kaaway ang NATO at European Union gaya ng ipinapakita ng Kremlin. Ang hadlang sa pagkumbinsi sa mga tao ng Kaliningrad ang maaring magdulot kay Putin ng pagkawala ng kontrol sa exclave. Babalikan natin ang puntong iyan mamaya sa video. Sa ngayon, tutukan muna natin ang problema ng Russia sa Kaliningrad. Ayon sa Kremlin, ang pangunahing problema ng Russia sa Europa ay ang patuloy na pagpapalawak ng NATO nitong mga nagdaang dekada. Siyempre, hindi totoo ang sinasabi ng Russia na ang pagpapalawak ng NATO ay para bantaan ang Russia. Gaya ng itinuro ni Dikarev, hindi pinalawak ng NATO para inisin ang oso ayon sa kanya. Nagpalawak ito dahil bawat kapitbahay ng Russia ay tumingin sa naging kasaysayan ng Moscow at nagsabing, "Hindi, hindi namin sila mapagkakatiwalaan." May punto rin naman ang Russia dahil talagang lumalawak ang NATO. Itinatampok ito ng N D International Security Center sa kanilang pagsubaybay sa pagdagdag ng mga miyembro ng NATO sa paglipas ng panahon. Noong maupo si Putin, labinsyam lang ang NATO members mula dalawang libo, nadagdagan pa ng halos dos. Kasama sa bagong miyembro ang Bulgaria, Romania, Slovakia, Slovenia, Albania, Croatia, Montenegro at North Macedonia. Gayunpaman, ang talagang masakit para sa Russia ay ang mga estado na malapit sa mismong lupain ng Russia at maaaring magbanta sa Kaliningrad. Ang tatlong Baltic States na Latvia, Estonia at Lithuania ay sumali lahat sa NATO noong dalawang libo at apat. Ang Finland at Sweden, dating neutral, ay sumali noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at dalawang libo at dalawampu't apat bilang tugon sa agresyon ng Russia sa Ukraine. Kaya, oo, nagkaroon ng pagpapalawak ng NATO. Ang gustong itago ni Lavrov ay ang katotohanang ang Russia mismo ang nagdala ng lahat ng ito sa sarili nila dahil sa kanilang mga ginawa sa Europa nitong mga nakaraang dekada. Ang pananakop sa Georgia, pag-angkin sa Crimea, at kamakailang pananakop sa Ukraine. Iyan ang dahilan kung bakit lumaki ang NATO at posibleng lumaki pa na nagiging banta sa Russia at Kaliningrad. Ang mga aksyon ng Russia ang maaaring magdulot ng pagbagsak ng Kaliningrad. At alam ito ni Putin. Ipinapadala niya si Lavrov para pabulaanan ang bawat pahayag ng NATO at European Union na nagsasabing may agresyon ang Russia laban sa kanila. Karaniwan kay Lavrov, ang pagtutol ay may kasamang pagbabanta. Ayon sa tagapagsalita ni Putin, hayagang pinaplano ng European Union ang pagsalakay sa Kaliningrad. Isa na namang aksyon ito na haharapin ng matinding tugon ng Russia. Binatikos ni Lavrov ang militarisasyon ng Bornholm dahil bahagi raw ito ng estratehiya ng European Union sa NATO para palakasin ang kontrol sa Baltic. Tandaan, karamihan ng estado sa Baltic ay miyembro ng NATO. Kaliningrad na lang ang natitirang teritoryong hawak ng Russia sa rehiyon. Muli, puro mensahe lang ito na hindi pinapansin ang katotohanan na ang mga ganitong pagbuo ng puwersa, pati na rin ang mismong pagpapalawak ng NATO, ay nangyayari lamang dahil sa malaking banta ng Russia at Kaliningrad sa Europa. Hindi ito ang European Union o NATO na naghahanda para sumalakay, kundi ang mga organisasyong ito ay naghahanda upang agawin ang Kaliningrad mula sa kontrol ng Russia. Kung magpasya si Putin na ideklara ang digmaan sa Europa gaya ng tila nais ng Russia, hindi agresibo ang NATO at European Union. Nagmumukha lang silang matalino. Ang Kaliningrad, dahil sa mga kilos ng Russia, ay nasa isang napakadelikadong posisyon ngayon. Napapalibutan ang Kaliningrad, ayon kay Dikharov. Sa makabagong digmaan, pwedeng masira agad ang mga base militar bago pa malaman ng Moscow ang nangyari. Kaya't may bahid ng katotohanan sa propaganda ng Kremlin sa diwa na ang NATO at European Union ay malinaw na banta sa Kaliningrad. Hindi ito ang banta na gustong paniwalaan ni Lavrov ng mga tao. Walang magaganap na pananakop sa Russian exclave maliban na lang kung bibigyan ng Russia ng dahilan ang NATO para ilunsad ang ganoong pananakop. Mukhang hinahayaan ng NATO at European Union na magdusa ang Russia sa gulong siya rin ang may gawa. Patuloy na gumagawa ng hakbang sa Kaliningrad na ikinababahala ng Kremlin at naglalayo pa sa Russia mula sa exclave nila. Nabanggit na ang militarisasyon ng mga isla, pati na rin ang pagpapatibay ng depensa sa hangganan ng Poland at Baltic States. Maaaring mahirapan ang Russia na bigyan ng kuryente ang Kaliningrad sa hinaharap. Ayon sa ulat ng Euractiv, Ang rehiyon ng Baltic ay kasalukuyang kumakalas mula sa power grid ng Russia. Bagamat masasaktan nito ang Russia dahil bababa ang kita mula sa enerhiya para sa digmaan ni Putin, magdudulot din ito ng problema sa Kaliningrad. Ang exclave ay umaasa sa bahagi ng Russian grid sa Baltic para sa kuryente nito. Kapag pinutol ng Baltic States ang koneksyon sa Russian power grid, apektado rin ang Kaliningrad. May mga alternatibo ang mga estado ng Baltic, pero ang Kaliningrad wala. Mas nagpapakita ng kahinaan kaysa lakas ang bawat salita ni Lavrov. Sa ngayon, hindi na tungkol sa posibleng pananakop ang sinasabi ng Russia tungkol sa banta ng NATO sa Kaliningrad, taliwas sa laging sinasabi ni Lavrov. Mas tungkol ito sa pagkabigla sa dangal ng Russia dahil sa unti-unting pagkawala ng kontrol ni Putin sa exclave. Kaya masakit ang banta ng NATO dahil tinatamaan nito ang marupok na dangal ng Russia. Sabi ni Dikarev, hindi lang ito estratehiya, kundi pati kahihiyan. Kung mahina ang Kaliningrad, ang Russia mismo at, mas mahalaga, si Putin ay mukhang mahina rin. Iyan ang susi. Kinakatakutan ni Putin ang mga pahayag ng NATO. Halimbawa, ayon kay Komandante ng United States Army Europe and Africa Chris Donahue noong Hulyo, habang lumalala ang tensyon ng NATO at Russia, sinabi ni Donahue na kayang sakupin ng NATO ang Kaliningrad sa hindi pa naganap na panahon. Kung kailangan nilang gawin iyon, siguradong masakit para sa Kremlin dahil iba ito sa pananakot ng Russia. Alam ni Putin na mahina ang epekto ng kanyang mga banta sa labas ng Russia. Alam din niya na kapag sinabi ng isang NATO komandante na madali nilang makukuha ang Kaliningrad, seryoso iyon at hindi basta banta lang. Nagpapakita ito ng katotohanan kung gaano kahina ang kapit ng Russia sa exclave na iyon. Lahat ng ito ay paranoia na lumalabas kay Putin. Walang mas dakilang simbolo ng takot ng Kremlin na mawala ang Kaliningrad, kundi ang malaking radar installation na ginagawa ng Russia sa exclave. Lumabas ang balita tungkol sa installation noong kalagitnaan ng Agosto matapos lumitaw ang mga ulat ng satellite image na nagpapakita ng pagtatayo ng malaking bilog na antenna array, dalawampu't limang kilometro lang mula hangganan ng Kaliningrad at Poland. Ang radar array na iyon ay palatandaan na binabantayan ng Russia ang NATO. Masinsinan naming tinalakay ang array sa video noong Agosto. Panoorin iyon para malaman kung paano gagamitin ng Russia ang bagong estruktura. Ang array ay isa pang pagtatangka ng Russia na ipakita ang lakas nila sa Kaliningrad. Lalo lang nitong pinapakita ang kawalang katiyakan ng Russia. Pero para sa media ng Russia, ito ay patunay ng lakas, ayon kay Dikarev. Para kay Lavrov, isa itong babala. Nakikita namin ang lahat, kaya naming in-neutralize ang lahat ng banta. Pero para sa NATO, isa itong kumikislap na neon sign ng kawalang katiyakan. Kabaligtaran ng inaasahan ng Russia ang reaksyon ng NATO sa radar array. Imbes na magpanik o magmakaawa sa Russia na huwag itayo ang array na ito, hinahayaan ng NATO na gumastos ang Russia ng milyon-milyon o bilyon-bilyong dolyar sa proyektong mas bagay noong Soviet era. Patuloy na palalakasin ng Poland, at Baltic States ang depensa sa tulong ng NATO. Ang higanteng mata ng Russia sa Baltic ay matutulad din sa Kaliningrad kung magkagulo, kaya hindi ito banta sa NATO. Kahinaan lang ang naipapakita ng Russia sa pamamagitan ng Kaliningrad mula nang salakayin ni Putin ang Ukraine. Kahit gaano kalaki ang radar array, hindi nito mapipigilan ang mga makabagong sandata ng NATO na sirain ang Kaliningrad kung kinakailangan. Paulit-ulit nang sinabi ni Putin na hindi siya interesado makipagpaligsahan sa kanluran sa armas. Sinabi niya rin ito noong dalawang libo at labing walo matapos muling manalo sa pagkapangulo. At inulit niya ito habang tumatagal ang digmaan sa Ukraine. Ayon kay Dikarov, ang pagtatayo ng malaking radar array ay taliwas sa pahayag na iyon. Totoo naman, ngunit ang malamang na kawalang silbi ng array na iyon bilang panangga sa Kaliningrad ay nagpapahiwatig na hindi ito nakikita ni Putin bilang isang sandata. Nakikita niya ito bilang isang simbolo. Ayon kay Dikarev, ito'y paraan ng Russia para ipakita sa NATO at sa mga taga-Kaliningrad, taga-Kaliningrad na aktibo pa rin sila sa pandaigdigang entablado. At dito tayo bumabalik sa puntong binanggit natin kanina sa video, tungkol sa kung paano maaaring ang mga taong naninirahan sa Kaliningrad ang siyang magtatakda sa magiging kapalaran ng exclave. Hindi militaristiko ang tunay na lihim sa likod ng mga banta ni Lavrov at takot ng Russia sa NATO. Ang insekuridad ng Russia tungkol sa Kaliningrad ay nakasalalay sa katotohanang may ilan sa mga tao sa exclave na hindi nakikita ang kanilang sarili bilang mga mamamayang Ruso, hindi man lang sa parehong paraan ng mga nakatira sa mismong bayan. Paano nga ba nila magagawa iyon? Hiwa-hiwalay ang Kaliningrad. Ginagamit ito ng Russia bilang isang pawn sa mga laro nito laban sa Europa. Kadalasan ay hindi pinapansin kung ano talaga ang gusto ng mga tao sa teritoryong iyon. Madalas itinatago ng propaganda ng Russia na mas konektado ang mga tao sa Kaliningrad sa mga kapitbahay nilang Europeo kaysa sa mga taga-Russia. Hindi Moscow o Siberia ang Kaliningrad. Ayon kay Dikarov, isa itong rehiyong nagpapalago sa Europa. Dito, tumatawid ang mga tao papuntang Poland at Lithuania para mamili, mag-aral o magtrabaho, lalo na ang may kakayahan. Mas kahalintulad ng Kaliningrad ang mga kapitbahay nitong Europeo kaysa sa bansang may kontrol dito. Ayon sa marami sa exclave, mas kanais-nais para sa kanila ang integrasyon sa Europa kaysa sa patuloy na paggamit ng Russia sa lugar bilang paraan ng pagpapakita ng kapangyarihan. Mahirap patunayan iyan dahil pinipigil ng Russia ang impormasyon, impormasyon mula sa exclave. Gayunpaman, isang di-opisyal na referendum noong dalawang libo at dalawampu't tatlo ang nagpapakitang posibleng may tahimik o pinatahimik na mayorya sa Kaliningrad na ang pinakanais ay mawala ang kontrol ng Russia. Iniulat ng Human Security Center noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't tatlo ang di-opisyal na referendum na online na lang ginawa dahil itinuturing itong ilegal ng Russia. Tinanong ang mga residente ng simpleng tanong kung nais ba nilang manatili sa ilalim ng kontrol ng Russia o makita ang Kaliningrad na maging malaya. Hindi pinayagan ang mga teritoryong hawak ng Russia na bumoto kung nais nilang manatili sa kontrol ng Russia, pero nagkaroon pa rin ng referendum. Sabi ng Human Security Center, siyamnapu't limang libo limang daan animnapu't pitong tao sa Kaliningrad ang sumali sa referendum, halos ikalimang bahagi ng populasyon ng exclave. Sapat na ang bilang na iyan bilang sample size. Malinaw na ipinakita ng referendum kay Putin na nais ng Kaliningrad humiwalay sa Russian Federation. Pagkatapos ng labintatlong araw na bukas ang online na botohan, pitumpu't dalawang porsyento ng populasyon ng exclave na lumahok ay nagsabing mas gusto nilang maging independyente ang Kaliningrad kaysa manatili sa ilalim ng kontrol ng Russia. Maraming tao ang hayagang tumatanggi sa kontrol ng Russia sa kanilang buhay. Hindi na nakapagtataka kung bakit sobrang insecure ng Kremlin tungkol sa kinabukasan ng Kaliningrad. Pinalala ng pananakop ng Russia sa Ukraine ang matagal ng hindi pagkakontento sa Kaliningrad. Ang mga tao mula sa exclave, na tinatawag ang kanilang sarili bilang mga Baltic Russian, ay nagsagawa ng protesta sa harap ng embahada ng Russia sa Poland nang salakay ni Putin ang Ukraine. Ang pagsasagawa ng protesta sa teritoryo ng NATO ay nagpapahiwatig ng matinding hangaring lumaya mula sa Russia sa Kaliningrad, tulad ng mensahe ng protesta mismo. Mas marami pang tensyon ang lumalabas dahil sa epekto ng pananakop ni Putin sa mga tao ng Kaliningrad. Sabi ni Dikarov, lalong lumala ang buhay sa Kaliningrad. Dahil sa parusa, humina ang kalakalan, bumaba ang turismo, tumaas ang presyo, at hindi tumaas ang sahod. Kapag nagsasalita si Lavrov tungkol sa pagtatanggol sa Kaliningrad, napapailing ang mga residente dahil alam nilang sila ang nagsasakripisyo. Bumabalik tayo sa propaganda ng Kremlin. Normal na gawain lang ito ng Russia. Inaatake ng NATO, ipagtatanggol ang Kaliningrad. Ang totoo, alam ni Putin na kayang pabagsakin ng NATO ang Kaliningrad anumang oras, kaya lumalabas ang kawalang katiyakan ng Russia. Pero maaring hindi na kailanganin ng NATO. Sa halip na pilitin ang Russia na isuko ang exclave, maaaring kailanganin lang ng NATO na maghintay na ang mga tao sa Kaliningrad mismo ang kumawala mula sa dating mahigpit na hawak ni Putin. Lumuwag na ng husto ang hawak na iyon mula nang magsimula ang digmaan. Ipinapakita ng galit ni Lavrov na alam ng Russia na mawawalan na ito ng kontrol. Nahuli na naman ng Ukraine ang Russia na nagsisinungaling tungkol sa lakas nito.
at sa pagpapakalat ng maling balita. Sinabi ng Russia na kontrolado na nila ang Vobova. Pero ayon sa Ukraine, hindi pa ito totoo. Napatalsik agad ang mga Russian matapos silang pumasok sa lugar. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show kung gusto mo pa ng karagdagang balita tungkol sa mga pinakabagong kaganapan sa Kaliningrad. At salamat sa panonood.